Ko, di kaya rin na nga. Kamusta ga kayo ha? Matagal hindi nakapag-vlog. Eh, shoutout muna kay Bayaw tsaka kay Master. Yan, tayo muna ay mag-uutay ng PareSerye din ay sa may Kalayaan. Ay, syempre dito yan sa may Makati. Alam na. Yan, nari nga pala ay si Walastik Pares ni Kabayan Jesse Boy. Ay talaga mabisa nga ang pares ng mga Rain. O, di sa pagkakataon ito yung aking dinali. Siyempre ito ang favorite eh. At yung kay Master naman at Jetro ay balat.
Shoutout muna sa ating kabayan ng taga Rosario. Ay, oh, naririnig.
Oh, di sa puntong ito, yung binabanatan na ng mga Ray yung balat. Ay, asarap naman ay pagkakalambot. Tsaka anong nahalo na sabaw. Ay, aray, di na sila sumikat sa kanilang sabaw na walastik talaga kung tawagin. O yan, hindi nakadali na nga. May tumbong na, paggagayat na. At amin na timplahan na ng kaunti. Ay, inyong pakinggan ng mga susunod na detalye din. At gawa ng yung mga magtitinda ay talagang tunay na nakakatuwa.
Isang balat, tsaka isang mami. May rice.
Kanino to?
Sa akin din, tay.
Anak, sa'yo ba to?
Aba, tay.
Sumama sa'yo na.
Wala po, nasa Dubai po. Kaya kamusta mo sa nanay?
Tay. Matanda ko na rin.
Magkano yan, kaibigan? Kabayan. Isang balat, tsaka isang mami doon.
Ayun.
Tumbong dyan.
Masarap. Ito, kuha ba ito? 190. Ay, 90 lang.
Kuha na ako dyan eh, Batangas. Birang tumbong sa amin. Eh, kuha, okay. Yeah.
Oh, di matatawa ka naman sadya kapag kagayo ng mga huntahan. Ay, shoutout ulit kay paring Jesse Boy at saka kay paring Larry. Siya, dali, hey.